Magluluto ulit tayo ngayon ng gulay. So puro gulay tayo ngayon. So ito ulit, talbos ng malunggay. So kakapitas lang yan. Wala na daw siyang asawa. So yung mga ingredients, yung mga kasama dito sa saluyot. Tsaka ito guys, so talong. Talong. Tsaka yung ano, kamatis. Yan. Tsaka may sili, siling haba. Ito, siling haba. Tsaka pritong isda. Ayan. Pritong isda yung kasama. So dati sa kahoy, ngayon sa butane naman natin lulutuin. Ayun. So ayan guys, hinihiwa na yung ano,
Hindi na binalatan.
pang ano, pang sahog.
Balat-balat pa. Hindi na uso ngayon, balat-balat, ano?
So ito, piniprito ko pa yung iba. Ito na yung finished product na isa. Ayan. So yun guys, sibuyas. Hinihiwa na. Sibuyas. Ayan, hihiwain na siya. So ito na guys yung iano natin sa sabawan. So gulay po yan. So kanya sahog, isda. Tapos yung ingredients. Ayan. Sibuyas, tsaka kamatis, at saka luya. Tsaka sa gulay, sa saluyot, talong at saka siling haba, tsaka malunggay. So nagpaano na pa pala ako. Naglagay na ako ng tubig para pakuluan. So ito na siya. So mamaya update ko kayo pag kumulo na para mailagay ko na yung isda. Ay, nilagay ko na yung isda kasi kumulo na. So isusunod ko yung lalagyan ko ng ano, asin. So inilagay na po natin yung sibuyas, tsaka luya, tsaka yung ano, yung kamatis para bumango yung aroma. Po yung lalagay na yung talong. Ayan, talong. Ayan.
Sarap yan. Sarap, sarap yan. Isa-isa ko yan.
Mamaya na yung sili.
Iiwaw natin ito.
Okay. Ah, pwede na siguro. Lalagay na yung sili. Ayan. Tapos sabay takip. Okay. So ngayon, hahalo na yung saluyot.
Saluyot.
Saluyot. Okay, saluyot.
Saluyot.
Haluin. Mamaya na yung malunggay para half cook lang yung malunggay.
Malunggay.
Ayan, mabilis lang yan.
Bango. Bango ano.
Ayun guys, oh. Talong, isda. Ayan.
Yan ang mga pagkain sa ano, mahirap.
Pwede na yan. So halo na yung malunggay. Ayan na, malunggay.
Okay na. Malunggay, pampagatas.
Lagi na lang kayo may malunggay. Masarap to.
Pampagatas yan.
So haluin. Haluin natin mga lods. Yan. Mabilis lang maluto yung malunggay eh.
Bilis lang yan.
Ayan, kumukulo na siya.
Okay yan. Pangit yan, sobrang malunggay, mapait.